Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. At nagsalita na nga itong si Vice President Sara sa naging remark ni Baste Duterte na umano'y dapat mag-resign na itong si Pangulong Marcos kung hindi niya mahal ang ating bayan. Siyempre, mahal umano ni Pangulong Marcos ang kanyang bayan kaya hindi siya magre-resign. Iyon ang sinasabi ng ilang mga taga-suporta nito, mga kababayan po natin. Ganun pa man, sabi nga ni Vice President Sara, naniniwala ako na ang boto ng taong bayan ay isang pagkakaloob ng tiwala na ako'y magtatrabaho at maninilbihan para lamang sa Pilipino. Kasama ng tiwalang ito, ang tiwalang kakayanin ko ang anumang atake, black propaganda, paninirang puri at iba pang hamon na ibabato sa aking pagkatao. Naku po, mga kababayan po natin, itong mga Duterte, kaya alam natin na sanay na sanay na ito sa mga tirada, pangbabatikos, black propaganda, lalo na itong si Vice President Sara. Bago pa man ito tumakbo sa pagka-vice presidente, ito ay kanyang pinaghandaan na. So, tingnan mo, napakaraming batikos, paninirang puri, tama ang sinasabi niya, na inaatake sa kanya, pero hindi ito nagpapaapekto at panay pa rin ang kanyang trabaho kahit tinanggalan ito ng confidential fund, nabawasan ang kanilang budget, which is napaka-importante po. At ang walang ibang gumawa niyan kundi ang kanyang kaalyado. So ganun pa man ay hindi ito natinag, tuloy pa rin ang kanyang pagtatrabaho, mga kababayan po natin. May mga hocus-pocus, mikos-mikos na umano'y alam ni Pangulong Marcos ang mga ginagawa kay Vice President Sara ay hindi pa rin ito nagdaramdam. So tuloy pa rin ang kanyang suporta kay Pangulong Marcos kahit pa sinasabi ng taga-suporta na dapat hindi na magsusuporta itong si Vice President Sara dito kay Pangulong Marcos dahil tinatraidor lang ito. Ngunit itong si Vice President Sara nanindigan hanggat siya ay hindi tinanggal sa pwesto ni Pangulong Marcos ay mananatili itong tapat sa Administrasyong Marcos at magtatrabaho, mga kababayan po natin. So matindi at talagang masasakit yung mga binitawang salita ng kanyang ama, itong si Pangulong Digong. At dito na nga ibinulgar niya na umano'y gumagamit ng illegal na droga itong si Pangulong Marcos. So kung ano pa man, ito ay tinawanan lamang ni Pangulong Marcos, mga kababayan po natin. So alam natin na may pinaghuhugutan itong si Pangulong Digong, lalong-lalo na sa nangyayari ngayon sa House of Representatives na inaatake itong mga Duterte, mga kababayan po natin. Si Pulong ngayon inaatake sa kanyang umano'y 51 billion na posibleng magaya siya umano kay Teves. Ibig sabihin, posibleng gusto siyang sibakin diyan sa House of Representatives. Pero tingnan po natin, mga kababayan, kasi medyo iba ang mga Duterte. So napakaraming supporters, mga kababayan po natin, na mahirap tibagin. May nagsasabi pa na dapat umano kasuhan itong si Pangulong Digong dahil napaka-libelous ang kanyang sinabi. Naku po, baka may hawak pa itong ebidensya kapag kinasuhan o talagang binanatan pa nila itong si Pangulo o dating Pangulong Digong, mga kababayan.
President Sara Duterte said her brother Davao City Mayor Sebastian Duterte was coming from a place of brotherly love when he asked President Bongbong Marcos to resign. In a prayer rally in Davao, Mayor Duterte asked Marcos to resign should he not have love and aspiration for the Philippines. In a statement, Vice President Duterte said she has not spoken with her brother, but she believes his statement comes from a place of brotherly love. According to Duterte, her brother's remarks come as she receives despicable treatment from some sectors within the circle of the president. The vice president said she still believed in the voting public who entrusted her to work for their common good, adding that she believed she could survive black propaganda and smear campaigns against her personhood. However, the Duterte daughter remained mum on her father, former President Rodrigo Duterte's allegations that Marcos was on the government's illegal drugs watch list. The Philippine Drug Enforcement Agency has since denied the former president's allegations against Marcos. Vice